For today's video guys, ay sinuot ko na itong antipara ko dahil magsawom-sawom ako sa pangunguha ko ng aninikad dito. As you can see guys, may mga aninikad shell na akong nakita at pinunit ko na sila ngayon isa-isa dito. At sa puntong ito, may aninikad na po nakita ko, din muling nagsawom-sawom na po ako at yan, may pinulot-pulot na akong aninikad naman dito. Patuloy pa rin ako sa pagsawom-sawom ko para lang makakuha ng aninikad dito. Sa pagsawom ko ay napatawa na lang ako dahil lumulugwa ang sipon ko. Ang hirap talaga kumita dito sa social media. Ang hirap na nga, pinagtatawanan pa. As you can see, patuloy pa rin ako sa pagsawom-sawom dito. At yan na ang nakuha ko, hinugasan ko na at sobrang naglaway-laway talaga ang shell na ito. At ngayon, bubutangan ko na ito ng dagat. Dagat lang isabaw natin para hindi tayo mahirapan sa kalisod sa pagkuha ng unod nito. As you can see, tinakang ko na ang kaldero at nagbukal-bukal na ito, din inukab ko na dahil luto na ito at kakaunon ko na dayon ito dito.